Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Binusog ni Jesus ang liman libong mahigit na tao. Pinakain niya ang nagkatipon-tipong tao sa kapirasong tinapay at isda. At sa maliit na ibinabahagi ng isang bata, marami pang natira. Bago ipinabigay ang limang tinapay na sebada, kinuha niya ito at nagpasalamat sa Diyos. May ibabahagi ang bawat tao, gaano man ito kaliit. Kaya nating busugin ang pangangailangan ng maraming mga tao sa pamamagitan ng ating mga kakayahan. Kikilalanin muna natin ang ating mga galing. At bilang pasasalamat sa Diyos, hinahasa natin ang ating mga kakayahan upang maging mas mahusay ang paggamit nito sa paglilingkod. Pinapasaya ng maraming mang-aawit ang libo-libong taong nakikinig sa kanilang pagkanta. Dahil sa isang magaling na komedyante, nakakalimutan ng sandaang tao ang kanilang suliranin. Nagiging madali sa maraming tao ang pagtawid sa kabilang lalawigan dahil sa isang tulay na itinayo ng isang mahusay na manggagawa. Ipagdasal po natin na huwag maliitin ang ating mga kakayahan, lalong-lalo na sa araw ng pasukan. Magandang umaga po.